Nang tumawid ang puwersa ng Russia sa Ukraine noong Pebrero 24, 2022, inasahan ni Pangulong Vladimir Putin na 3 araw lang ang tatagal ng kanyang espesyal na operasyong militar. Akala niya ilang linggo lang at babagsak na ang pamahalaan ng Ukraine matapos ang malakas na unang atake. Susuko ang militar at itataas na ang bandila ng Russia sa Kiev bago makagalaw ang NATO. Tapos na ang laban. Pero makalipas ang 3.5 taon, hindi lang nakaligtas ang Ukraine sa unang pag-atake, kundi unti-unti nitong ginigiba ang sinasabing pangalawang pinakamalakas na militar sa mundo. At lahat ng ito ay nagkakahalaga ng lahat para sa Russia. Kaya tingnan natin kung paano nalampasan ng Ukraine si Putin sa halos bawat pagkakataon at ang mabigat na kapalit na babayaran ng Russia. Kung titingnan natin ang simula ng pananakop, ginamit ni Putin ang mga klasikong aklat militar ng Russia na naging malaking bentahe para sa Ukraine. Matagal na bahagi ng Soviet Union ang Ukraine kaya alam ng mga komandante nila kung paano kumilos ang Russia. At sa unang araw ng pananakop, ginamit nila ang kaalamang iyon upang maghatid ng matinding dagok. Ang labanan sa paliparan ng Hostomel ay dapat tagumpay ng Russia dahil simple at elegante ang kanilang estratehiya. Sa pagitan ng 200 at 300 na Russian paratroopers sakay ng 34 na helicopter ang biglang sasalakay upang sakupin ang paliparan na ilang milya lang ang layo mula Kiev. Gagamitin ng Russia ang paliparan ng Kiev upang gumawa ng air tunnel para direktang makapagpadala ng mga tropa papasok sa kabisera. Ginamit din ng Russia ang estratehiyang ito sa Czechoslovakia, 1968, Afghanistan, 1979, at Crimea, 2014. Pero handa ang Ukraine. Imbes na bakanteng paliparan, hinarap ng Russia ang mga portable air defense system na may tao. Zenitnaya Ustanovka, 23 anti-aircraft gun at runway na binarahan ng lumang sasakyan at sirang eroplano. Ang radar network ng Ukraine, pinakamalaking ground-based radar-guided air defense sa Europa mula sa Unyong Sobyet, ay pinatatag laban sa electronic warfare ng Russia sa tulong ng NATO. Nang dumating ang mga helicopter ng Russia, lumipad sila papasok sa isang kill zone. Kahit nakuha ng mga Ruso ang paliparan sa huli, huli na ang lahat. Wasak ang airstrip, hindi natuloy ang air tunnel. At ang 3 araw na digmaan ni Putin ay nauwi sa matinding pagkubkob sa Kiev. Sa 5 linggo, matatalo na ang Russia. Paulit-ulit na ginamit ang pagiging predictable ng Russia sa buong digmaan, ngunit mas naging kamangha-mangha ito noong Setyembre 2022. Noong tag-init ng 2022, sinakop ng Russia ang lungsod ng Izium at ginawa itong pangunahing base na may 18,000 sundalo. Mahalagang sentro ng lohistika ang lungsod, May linya ng tren mula Russia papuntang Kupiansk at Izium. Ang kontrol sa Izium ay nagbibigay daan sa Russia na madaling suplayan ang Hilagang Front, ngunit tahimik na naghahanda si General Oleksandr Syrskyi ng isang obra maestrang panlilinlang militar. Noong Hulyo at Agosto, walang tigil na pinag-usapan ng media sa Ukraine at Russia ang malaking kontra-opensiba ng Ukraine sa Kherson Oblast. Noong Agosto 29, inanunsyo ng Ukraine na nagsimula na ang matagal na nilang inaasahang opensiba sa Kherson. Mabilis na inilipat ng Russia ang pinakamagaling nilang unit sa timog at binawasan ng mahigit kalahati ang puwersa sa Izium. Isang panlilinlang pala ito. Noong Setyembre 6, sinimulan ng Ukraine ang tunay na opensiba sa Kharkiv Oblast na ikinagulat ng Russia. Nakakagulat ang bilis ng pag-usad ng tropa ng Ukraine na umabot sa 46 na milya kada araw. Pinakamabilis na opensiba sa higit isang siglo ng digmaan. Sa loob ng 6 na araw, muling nabawi ng Ukraine ang mahigit 1,150 na milya kwadrado ng teritoryo. Napalaya ang 12 dosenang mga bayan, kabilang ang mga estratehikong lungsod ng Izium at Kupiansk, at nasamsam o nawasak ang daan-daang piraso ng kagamitang militar ng Russia. Bigla na lang tumakas ang puwersa ng Russia, iniwan ang bala, tangke, artilyeriya at bagong gamit. May unit ng Russia na tuluyang nawala. Unang pagkakataon mula ikalawang digmaang pandaigdig na may buong pormasyon nilang naglaho sa labanan. Habang tumatakas ang mga sundalong Ruso mula sa puwersa ng Ukraine sa Hilagang Silangan, nagdiriwang naman ang mga taga-Moscow ng ika-875 anibersaryo ng kanilang lungsod. Lubos na hiwalay sila sa trahedyang nagaganap sa larangan ng labanan. Kung napatunayan ng kontra-opensiba sa Kharkiv na kayang manalo ng Ukraine sa depensa, ipinakita naman ng pagsalakay sa Kursk noong Agosto 2024 ang mas matinding katapangan. Kayang lusubin ng Ukraine ang Russia at ang operasyon ay ginawang pabaya dahil sa tapang. Inilipat ng Ukraine ang mahahalagang puwersa mula sa depensa para umatake sa kabila ng hangganan at nasakop ang 480 milya kwadradong teritoryo ng Russia sa Kursk Oblast. Bilang sanggunian, mas malaki pa ito kaysa sa teritoryong nasakop ng Russia sa buong 2024 hanggang sa panahong iyon. Maraming antas ang estratehikong katalinuhan. Una, giniba nito ang paniniwalang hindi kayang pasukin ng Ukraine ang teritoryo ng Russia. Napilitan ang Russia ilipat ang 50,000 sundalo mula ibang front, kaya naantala ng ilang linggo o buwan ang kanilang opensiba. Pangatlo, at marahil pinakamahalaga, Nawala ang pag-aatubili ng kanluran. Nabigyan ang Ukraine ng makabagong sandatang may mahabang abot. Mahalaga ito dahil noong nakaraang buwan, nag-aatubili ang NATO na payagan ang Ukraine na umatake sa loob ng Russia gamit ang mga sandata mula kanluran dahil sa banta ng nuklear ng Russia. Simula nang salakayin ng Ukraine ang Russia gamit ang sariling puwersa at hindi gumamit ng nuklear si Putin, nagbago ang lahat ng kalkulasyon. Sa loob ng ilang buwan, pumapasok na sa Ukraine ang F-17 Mirage 2000 at advanced na missile systems na pinayagang umatake sa loob ng Russia. Ang pagsalakay sa Kursk ay pinagtatalunan ng mahigit 6 na buwan at may ilang bahagi pa ring hawak ng mga puwersang Ukrainian hanggang Hunyo 2025. Bumaba ang Russia na sinasabing gumamit ng North Korean na tropa para palakasin ang kontra-opensiba. Nakakatawang walang kakayahan ang mga tropang Koreano sa gawaing iyon at ipinakita ng Russia ang kakulangan ng kanilang militar kumpara sa estadistika nila sa papel. Pinakamakabagong inobasyon ng Ukraine ay ang rebolusyon nila sa paggamit ng drone sa digmaan. Noong 2022, umabot sa 1 bilyon ang halaga ng depensa ng Ukraine. Pagsapit ng 2025, umabot sa 35 bilyon dolyar ang kapasidad. At gumagawa na ang Ukraine ng halos isang katlo ng armas at bala ng kanilang sandatahang lakas. Sa mga kritikal na larangan tulad ng paggawa ng drone, umaabot na sa halos 100% ang bilang na iyon. Kahit gusto ng lahat na isipin na dahil ito sa katalinuhan, nangyari ang pagbabagong ito dahil sa matinding desperasyon. Nagsasalita na ang mga resulta. Sa unang bahagi ng 2025, drone ang sanhi ng halos 70% ng mga nasawi sa labanan ng Russia at minsan ay umaabot pa sa 80%. Nakapag-develop ang Ukraine ng lahat mula sa maliliit na first-person view drone na nagkakahalaga lang ng ilang libong dolyar na kayang sumira ng milyong dolyar na tangke, hanggang sa mga naval drone na pumilit sa Black Sea Fleet ng Russia na iwanan ang Crimea, at hanggang sa mga long-range drone na kayang tamaan ang mga target na daan-daang milya ang layo sa loob ng teritoryo ng Russia. Ngayon, ang pinakapremyo ng kampanyang ito ay ang Operation Spiderweb noong Hunyo 2025 kung saan tinarget ng Ukraine ang limang base ng himpapawid ng Russia. Sabay-sabay na nasira o nawasak ang halos isang katlo ng strategic bomber fleet ng Russia. Ito ay mga tumpak na pag-atake na umabot sa pinakaloob ng teritoryo ng Russia, na nagpapakita na wala nang ligtas na lugar sa Russia mula sa pagganti ng Ukraine. Isinagawa ang pag-atake gamit ang simpleng first-person view drones na pinahusay ng mobile networks para sa real-time na video at manual na kontrol mula malayo. Dahil isinasama ang control signal sa datos ng sibilyan, Mahirap itong matukoy at gambalain. Mahalaga, ang drone revolution ay hindi lang dahil sa donasyon ng kanluran. Kahit na nagbigay ang United States Phoenix Ghost, Switchblade 600, at Jump 20 ng mahahalagang kakayahan noong una. Pinalawak ng Ukraine ang pundasyong ito gamit ang lokal na network ng mahigit 900 supplier mula malalaking kumpanya hanggang mga garahe. Kapag may natuklasang pagpapabuti ang isang gawaan, naipapakalat ang impormasyong iyon sa buong network sa loob lamang ng ilang araw sa pamamagitan ng mga sistema tulad ng Brave One Information Coordination Platform. Mas mabilis ang decentralized na inobasyon kaysa sa traditional na military-industrial complex. Ang mga prototype ay dinedevelop, sinusubukan, at naipapakalat bilang pinal na produkto sa loob ng ilang buwan, di tulad ng taon na kailangan ng mga karaniwang defense contractor. Hindi sana naging posible ang mga inobasyong iyon kung wala ang suporta ng kanluran na nagbigay ng oras sa kanila. Naging lifeline para sa Ukraine ang mga sandatang galing NATO, kaya napanatili nilang lumaban habang dinedevelop ang sariling kakayahan. Dumating ang unang High Mobility Artillery Rocket System noong Hunyo 2022, kayang magpadala ng 200,000 guided warheads sa loob ng 50 milya at tumatama sa loob ng 10 talampakan ng target. Bago dumating ang High Mobility Artillery Rocket System, lumalaban ang Ukraine gamit ang mga artilyeriya mula pa noong panahon ng Soviet na inaabot ng ilang minuto bago maihanda at kalahati lang ang abot ng distansya. Nagpadala ang United States ng humigit kumulang 40 High Mobility Artillery Rocket System launchers at mabilis itong ginamit ng Ukraine para atakihin ang mahigit 350 Russian command posts, imbakan ng bala, at mga supply depot. Ang matagumpay na pag-atake ay malaki ang epekto dahil ang pagsira sa imbakan ng bala ay nakakapagpahina sa putok ng artilyeriya ng Russia sa sektor ng ilang linggo. Ngayon, nang pakawalan ni Putin ang sinasabing hindi matatalong Kinzhal hypersonic missiles, kalmadong pinabagsak ng mga Ukrainian Patriot batteries ang mga ito. Noong Nobyembre 2024, isang Patriot battery sa Kiev ang nagpasabog ng sunod-sunod na Russian hypersonic missiles na dati imposible. Nakatanggap ang Ukraine ng 7 Patriot batteries gamit ang sariling kagamitan. Kahit mahal ang bawat PAC-3 missile segment enhancement missile na dolyar 4 na milyon, napatunayang mahalaga ito sa pagprotekta ng mga lungsod at militar na infrastruktura. Pero ang pagdating ng unang F-16 noong Agosto 2024 ang nagbigay sa Ukraine ng unang totoong pagkakataon na labanan ang Russia. Dati, muntik na muntik na silang gagawing exhibit sa museo dahil sa pagdating ng F-35 sa Europa. Pero nanatili pa rin silang modernong fighter na may advanced defensive system. Sa pagtanggap ng midlife overhaul para maging compatible sa mga makabagong sandata, Nakalikha sila ng mas advanced na presensya sa himpapawid para sa Ukraine. Mabilis nakaangkop ang mga piloto ng Ukraine sa isang misyon. Nakatumba ang Ukrainian F-17 ng 6 Russian cruise missiles gamit ang kanyon ng eroplano sa dalawa rito. Pagsapit ng 2025, sumali ang Mirage 2000 at 5 fighter ng Pransya sa fleet na nagbigay ng dagdag backup at kakayahan. Iba pang mahahalagang sandata ay ang Bradley Infantry, mga support vehicle, at maging ang mga long-range missile tulad ng Javelin o Storm Shadow. Bagamat mahal at imposibleng magamit ng perpekto ng mga puwersang Ukranyano, nagbigay ito ng mahalagang oras para matupad ng lokal na industriya at estratehiya ng Ukraine ang kanilang mga plano at mabago ang takbo ng digmaan pagsapit ng 2023. Malinaw para sa Ukraine, kahit paulit-ulit nilang gamitin ang estratehiyang napatunayang epektibo noon, hindi basta-basta mananalo ang Ukraine sa isang digmaan ng pag-ubos ng lakas kung tao lang ang pagbabasehan. Nang tanungin, sabi ng komandante ng Ukraine, parang 300 taon na kaming nakikipagdigma sa mga Ruso, kaya pa naming magtiis. Pero ang pagtitiis ay kailangan ng higit sa determinasyon. Kailangang mag-adjust ng maayos para mabawasan ang casualties at tumaas ang gastos ng Russia sa bawat abante nila. Ang mga komandante ng Ukraine ay gumagawa ng mga hakbang na tila simple, ngunit hindi sistematikong ginagawa sa lahat ng puwersa ng Russia. Mas planadong rotasyon para iwas burnout. Maingat na paggamit ng artilyerya laban sa counter-battery fire. Eksaktong galaw ng tropa gamit ang drone reconnaissance. At command post sa pribadong bahay na madaling lisanin kung matuklasan. Ito ay nagdulot ng medyo parang kabalintunaang sitwasyon kung saan hindi gaanong gumagamit ng maraming tropa ang Ukraine malapit sa frontline. Ang mga drone ng Russia ay kadalasang hinahabol ang nag-iisang tao na kapansin-pansin sa paligid. Malinaw na hindi tama ang paggamit ng mamahaling teknolohiya. Umasa na rin ang Ukraine sa ground drone, tulad ng robot na remote-controlled na may gulong, truck o paa. Ginagamit ang mga drone na ito sa resupply at paglikas ng tropa, kayang bumiyahe ng lampas 10 milya ng tuloy-tuloy. Simple lang ang dahilan. Sa ngayon, pagmamay-ari na ng mga first-person view drone ang himpapawid. Sa parehong panig, nanganganib ang tao sa lupa sa atake. Ang mga sasakyan ay nag-iiwan ng masyadong maraming bakas at madaling makita ng mga sensor para sa infrared at thermal tracking. Pinupunan ng ground drone ang puwang ng dalawa, kaya nakaka-deliver ng supply at komunikasyon ang Ukraine sa lupa kapag kailangan. Ang pagsasama ng drone warfare, taktikal na pagpaplano, at precision weapon mula kanluran ay nagbago sa dinamika ng labanan. Hindi kayang tapatan ng Ukraine ang kakayahan ng Russia sa pagpapadala ng maraming sundalo. Ngunit nagiging magastos ang bawat tagumpay ng Russia sa gamit, bala, at buhay. Kaya nababalewala ang kanilang numerical na kalamangan. Pinapatunayan ng datos na epektibo ang estratehiya.
Sa unang bahagi ng 2025, malaki ang nabawas sa mga tagumpay ng Russia sa teritoryo. Nasakop lang ng Russia ang 78 na milya kwadrado noong Marso 2025 mula sa 165 noong Enero. Kapansin-pansin, kinailangan ng Russia ng mahigit 35 pag-atake kada kilometro noong Marso mula 71 noong Nobyembre 2024. Ngayon, kailangan ng Russia ng 5 beses na mas maraming opensiba para makuha ang teritorial na kalamangan kumpara 6 na buwan noon. At habang ang Ukraine ay umaangkop at nag-i-innovate, ang Russia naman ay dumudugo. Sabi ng ilang Western intelligence agencies, higit kalahati ng military equipment ng Russia ay nawala o nasira. Naitala ng Oryx na halos 23,000 unit ng militar ng Russia ang nawasak, nasira o nasamsam, habang 10,000 naman sa Ukraine. Mahirap palitan ng Russia ang mga nawala. Mga 50% ng nawalang kagamitan ng Russia ay galing sa mga imbentaryo noong panahon ng Soviet na naipon sa loob ng mga dekada. Mabilis maubos ang limitadong imbentaryo. Nagsimula ang Russia sa digmaan na may 12,000 tangke. Ngayon, kinukuha na nila ang mas luma pang kagamitan sa imbakan. Pagkatapos ng T-72 at T-80, ginamit ng Russia ang T-62 noong Mayo 2022. At sa 2024 muling nakita ang TT-34 sa transportasyon at mga training area, mga tangke na hindi nagamit mula ikalawang digmaang pandaigdig, bagaman di pa kumpirmadong ginamit sa labanan. Malamang layunin lang ng pagbabalik nila ay propaganda, hindi aktwal na paggamit. Nagbabala si military analyst Andriy Tarasenko na mauubos ang reserbang kayang ayusing kagamitan ng Russia sa 12 hanggang 18 buwan kung hindi tataas sa 700 hanggang 1,000 armored vehicles kada taon ang produksyon. Ang problema, nakakagawa lang ang Russia ng 250 T-90M tangke at 460 BMP-3 na infantry fighting vehicles kada taon, mas mababa kaysa sa natatalo o nawawala nila. Kasabay nito, nalulugi rin ang Russia sa paggastos para sa kanilang digmaan. Ang kita ng Russia sa langis at gas, na dating 30 hanggang 50% ng kita ng gobyerno, ay bumaba ng 35% kumpara sa nakaraang taon. Noong Mayo 2025, ito rin ang taon kung saan umabot sa 40% ng buong pambansang budget ang ginastos para sa depensa. Isang bagay na walang ibang bansa ang nagawa mula pa noong panahon ng Soviet, maliban sa kasalukuyan nitong kalaban, ang Ukraine. Inanunsyo ni Putin na babawasan ang militar na gastusin ng halos dalawang digit na porsyento sa 2000 2026 na nagpapakitang hindi kayang panatilihin ng Russia ang kasalukuyang bilis. Tatlong dahilan ang sanhi nito. Ang sunod-sunod na drone attacks ng Ukraine sa oil refinery ng Russia ay nagbawas ng halos 17% ng kapasidad ng pagproseso ng langis na nagdulot din ng katulad na pagbagsak sa produksyon at kita mula sa langis at gas. Dahil sa price cap ng European Union, bumaba ang presyo ng krudong langis ng Russia mula $60 hanggang mas mababa sa $48 kada bariles at ang Ural crude mula halos $70 naging $50 sa loob ng isang taon. Dahil aalisin ng European Union ang pag-aangkat mula Russia sa 2027, nawawala na ang pangunahing export market ng Russia. Sa huli, nilapitan ng Russia ang China at India kapalit ng malaking kawalan. Ngayon, humihingi ang China ng 40% na diskwento kumpara sa presyo ng Russia sa European Union. Napilitan ang Russia gumamit ng shadow fleet ng barkong may pekeng pangalan para iwasan ang parusa ng kanluran. Kaya tumaas ang transportasyon gastos at bumaba ang kita. Naranasan ng Russia ang mahigit 11 milyong kaswalti mula nang magsimula ang digmaan. Lalong lumala, tumaas ang araw-araw na kaswalti ng Russia mula 300 kada araw sa simula ng digmaan hanggang lampas 1,300 noong Marso 2025. Kung magpatuloy ito, posibleng tumaas pa ng 440,000 kada taon ang kaswalti sa Russia na magpapabilis sa pangangailangan ng pagsasanay at magpapalala ng mga problemang pang-ekonomiya. Hindi mapapalitan ng Russia ang mga lugi na ito. Bumagsak ng 80% ang enlistment rate mula 2024 hanggang early 2025. Halos naubos na ng Russia ang mga bilanggo, kaya napilitan silang humingi ng dalawang batch ng tropang North Korean. Isang desperadong hakbang, hindi halos naaapektuhan ang kabuuang kakulangan sa tauhan at lagpas pa sa labanan ng epekto ng demograpiya. Noong 2025, 3% ng lakas paggawa ng Russia ay militar. Tumaas ng 40% mula 2020. Sistematikong inaalis sa lakas paggawa ang mga lalaking nasa edad ng paggawa, kadalasan permanente. Dahil sa mababang fertility rate mula 1,990-S, nawalan ang Russia ng isang henerasyon ng mga kabataang adulto na sana'y bahagi ng lakas paggawa at bubuo ng pamilya. Ayon sa isang pagsusuri, bumaba ng 133 milyon ang bilang ng mga manggagawang may edad 16 hanggang 35 noong 2022 lamang. Ang military-industrial complex ng Russia ay kulang ng hanggang 120,000 inhinyero at may kabuang kakulangan sa lakas paggawa na 40,000, bumagsak ng 90 Mula 2021 hanggang 2024 ang export ng militar ng Rusya, na dating malaking pinagkukunan ng kita at impluensya. Hindi nagawang maayos ng Rusya na gawing independent ang kanilang industriya mula sa pag-asa sa mga inaangkat. Kaya't ang mga parusa ng kanluran ay nagbawal sa paggawa ng mga advanced na sistema upang mapanatili ang pagkakapantay sa depensa ng Ukraine. Mas kapansin-pansin ang kabiguan ng Rusya na umusad sa digmaang dapat madali para sa kanila. Kapag ang mga sinasabing de-kalidad at makabagong sandata ay hindi makagawa ng epekto sa isang bansa na may maliit na bahagi lang ng badyet sa militar, bilang ng tropa, at pati na rin sa dami ng kagamitan, nawawalan ng tiwala ang mga mamimili sa kanila. Dahil dito, lalong nagiging isang panig ang relasyon ng Rusya sa kakaunti nitong natitirang kaalyado. Ang China ay kumukuha ng malalaking diskwento sa mga iniluluwas na enerhiya ng Rusya at ginagamit ang Rusya bilang babala tungkol sa pagsalungat sa dominasyon ng kanluran sa ekonomiya. Nagpapadala ang Hilagang Korea ng depektibong bala at conscript para sa taktika ng Rusya na parang gilingan ng karne. Nagbebenta ang Iran ng mamahaling drone para sa sariling digmaan habang bumabagsak ang reputasyon ng militar ng Rusya. Samantala, lalong lumakas ang NATO dahil sa agresyon ng Rusya. Sumali sa NATO ang Sweden at Finland, kaya nabawasan ang access ng Rusya sa Baltic Sea ports. Pumayag ang Alemanya na gawing 5% ng gross domestic product ang gastusin sa militar pagsapit 2035 ayon sa hinihingi ni Trump simula 2025. 30% nito ay para sa infrastrukturang pakikinabangan ng gitnang Europa na magpapatibay sa pagtutulungan ng mga bansa at magpapalakas sa NATO kontra sa mga kahilingan ng Rusya. Kinuwenta ng Forbes na sa bilis ng pagsulong ng Rusya noong Abril 2025 kung saan 68 milya kuwadrado lang ng teritoryo ng Ukraine ang nasasakop kada buwan. Aabutin ng humigit kumulang 230 taon bago nila masakop ang buong Ukraine. Sa kasalukuyang bilang ng mga nasasawi na umaabot hanggang 1,200 sundalo kada araw, mangangailangan iyon ng humigit kumulang 100 milyong nasawing Ruso. Iyan ay 70% ng populasyon ng Rusya. Malinaw na hindi aabot ng 230 taon ang digmaan. May kailangang bumigay. At lahat ng ebidensya ay nagpapakita na ang bibigay ay ang kakayahang militar ng Rusya, hindi ang kagustuhan ng Ukraine na lumaban. Mas kahanga-hanga ang kakayahan ng Ukraine dahil sa dami ng hindi ibinigay ng NATO. Ang mga F-17 na binigay sa Ukraine ay dapat na itatapon na. Walang F-22 o F-35 na ginagamit ng Ukraine, na sana'y nagdala ng advanced stealth at armas para mas malakas ang puwersa. May 1,600 fighter jets ang United States Air Force, kaya ang 96 Higit ng Ukraine ay maliit na bahagi lang. Ang missile battery at long-range missile ay technical na sobrang produksyon na kayang palitan ng NATO sa ilang taon, hindi ginagamit sa frontline. Gayunpaman, ang mga sandatang ito, kasama ng inobasyon at taktika ng Ukraine, ay sapat na para dalhin ang Russia, na pangalawa sa pinakamakapangyarihang militar, sa bingit ng pagkatalo. Malinaw ang aral ng makabagong digmaan. Mas epektibo ang desentralisadong inobasyon kaysa sentralisadong kontrol. Kayang gumawa, mag-test, at maglunsad ng Ukraine Network na may 500 supplier ng bagong sandata sa ilang buwan lang. Hindi agad nakakasabay ang matigas na estruktura ng utos ng Russia. Kasing halaga rin ng labanan ang digmaang impormasyon. Mas epektibo ang panlilinlang ng Ukraine bago ang Kharkiv kaysa anumang sandata sa pagtukoy ng resulta ng labanan. Pinalalakas ng teknolohiya ang kakayahan, pero hindi nito ito nililikha. Nakatulong ang sandata mula kanluran. Pero tagumpay ng Ukraine ay dahil sa mas mahusay na plano, pagsasanay, at pagpapatupad. Napakahalaga ng bilis sa paggawa ng desisyon. Sa makabagong digmaan, ang panig na mas mabilis magmasid, magdesisyon, at kumilos ang mananalo kahit mas marami ang kalaban. Mas mahalaga ang logistic kaysa armas. Hindi nanatiling matatag ang Ukraine dahil sa dami ng tangke o artilyerya. Matatag ito dahil sinira nito ng sistematiko ang kakayahan ng Russia sa pagsuplay at pag-utos sa kanilang puwersa. Nang magsimula ang digmaan, kapit na kapit ang Ukraine para hindi maulit ang pag-aneksa ng Crimea noong 2014. Ngunit dumating ang panahon na hindi na lang tungkol sa pagkapit ang digmaang ito. Mula sa paglaban para mabuhay, naging puwersang militar ang Ukraine na sistematikong nagpapabagsak sa mas malakas na kalaban. Bawat buwan ng digmaan, lalong humihina ang posisyon ng Russia. Nakontrol ng Russia ang halos 18% ng teritoryo ng Ukraine, karamihan dito ay wasak na. Ang teritoryong iyon ay nagdudulot sa Russia ng higit 1,000 kaswalti kada araw, kumakain ng yaman na di na mapapalitan at hindi rin nakakatulong sa estratehikong layunin nito. Samantala, patuloy na lumalakas ang Ukraine. Lumalago ang lokal na industriya ng depensa, umaangat ang mga taktika, at nagkakaroon ng karanasan ang kanilang mga sundalo, kaya't kabilang sila sa pinakamahusay na puwersa sa mundo. Patuloy na dumadaloy ang mga sandata mula sa kanluran na may mas kaunting mga limitasyon kaysa dati. Pinatunayan ng Ukraine sa mundo na papel na tigre lang ang militar ng Russia. Sinimulan ni Putin ang digmaang ito dahil akala niya mabubuo niya agad ang imperyo ng Russia sa loob ng 3 araw. Sa halip, pinamunuan niya ang pinakamalaking kahihiyan ng militar ng Russia mula ikalawang digmaang pandaigdig. Ang espesyal na operasyong militar ay naging banta sa pag-iral ng Russia, hindi dahil sa Ukraine, kundi sa pagbagsak ng militar, ekonomiya, at impluwensyang geopolitikal ng Russia. Hindi lang tinalo ng Ukraine si Putin.
kundi pinagbabayad pa siya gamit ang lahat ng yaman ng Russia. Tumataas araw-araw ang gastos. Salamat sa panonood. Para sa mas malalim na pagsusuri sa rebolusyon ng drone ng Ukraine, panoorin ang video na ito. Para sa update sa mga kaganapan, mag-subscribe sa The Military Show para sa araw-araw na video.